Mula pagkabata ay itinuturing na si Sydney bilang star ng kanyang pamilya. Matalino ito at magaling sa sports. Kaya naman nang makakuha ito ng scholarship sa college, sobrang proud ang kanyang pamilya. Subalit ang hindi nila alam, sa ikalawang taon pa lamang ni Sydney sa kolehiyo, na-kick out na ito sa school. Pawang ilusyon na lamang ang lahat na nag-aaral pa ito sa university. Nang madiskubre ng kanyang mga magulang ang kasinungalingan, humantong ito sa brutal na kamatayan ng ina ni Sydney. Paano nagawang walang awang paslangin ni Sydney ang kanyang itinuturing na best friend? Kaya't kunin na ang inyong mainit na kape at simulan na natin ang kwentong krimen ng The Sydney Powell Murder Case.
Murder case. Case. Case.
Isinilang si Brenda Powell noong March nineteen, nineteen sixty-nine sa Salem, Ohio. Passion nito ang pagtulong sa kapwa. Bagay na nagdala rito sa kanyang career bilang isang healthcare professional sa Akron Children's Hospital. Nagtrabaho ito roon ng halos tatlong dekada sa pag-aalaga ng mga batang may cancer at sakit sa dugo. Kilala si Brenda sa pagiging likas na mapag-aruga at maalalahanin, kaya naman gustong-gusto ito ng kanyang mga pasyente pati na rin ng mga katrabaho. Bukod sa professional life, fulfilling rin ang personal na buhay ni Brenda. Isa itong devoted wife kay Stephen Powell at loving mother sa kanyang dalawang anak na sina Sydney at Andrew. Naninirahan ang pamilyang Powell sa Akron, Ohio. Pinalaki ng mag-asawang Brenda at Steven ang dalawang supling sa isang Catholic home. Hindi maikakaila ang closeness ng mga ito sa bawat isa. Parati ang mga itong nagbabakasyon tuwing holiday at special occasions. Maayos na nagagampanan ng mag-asawa ang responsibilidad sa mga anak. Bilang financially stable, naibibigay ng mga ito ang lahat ng pangangailangan ng mga bata. Suportado ng mga ito ang kanilang mga anak lalo na sa pag-aaral. Si Sydney ay isang matalino at promising na estudyante. Noong nasa high school, nag-excel ito hindi lamang sa academics kundi pati na rin sa sports. Isa itong talented na soccer player. Dahil sa angking galing, nakakuha ito ng presidential scholarship para sa college. Napili nitong mag-aral sa Mount Union University, isang oras lamang ang biyahe mula sa Akron, nang sa gayon ay hindi ito masyadong mapalayo sa pamilya.
Nang magkolehiyo si Sydney noong August twenty eighteen, masigasig nitong hinarap ang bagong chapter ng kanyang buhay. Sa kanyang freshman year, tumira ito sa dorm ng campus kasama ang kanyang best friend mula pa noong high school na si Lauren Curry. Noon pa man ay pangarap na ng childhood bestie na maging college roommates at natupad nga ito. Madaling naka-adapt sa campus life si Sydney kaagapay si Lauren na palaging nasa kanyang tabi. Kapwa sumali ang mga ito sa sorority, kaya naman mas dumami pa ang circle of friends ng dalawa. Madalas ang mga itong umattend ng parties at iba pang social activities. Gayunpaman, hindi napapabayaan ni Sydney ang kanyang pag-aaral. Bagkus ay lalo pa itong namayagpag. Sa buong first semester ay nakamit nito ang mga solid grades as usual. Nang minsang magbakasyon si Sydney sa Akron noong winter break ng December, kitang-kita ng kanyang pamilya ang kasiyahan nito. Marami itong bitbit na kwento tungkol sa kanyang mga bagong experience sa pagkukolehiyo. Mula sa mga problema sa kanyang dorm hanggang sa mga late night happenings sa campus. Batid ng mag-asawang Brenda at Steven ang magandang simula ng taon para kay Sydney. Bagamat may ilang maliliit na problema noong una, para sa mga ito ay nahigitan pa ni Sydney ang expectation nila para sa anak. Alam ng mga ito na hindi sila nagkamali na ipasok ang anak sa Mount Union. Bilang isang maliit na private school, para sa kanila ay ito ang angkop na environment kay Sydney. Habang pinagmamasdan ang bunga ng magandang simula ng kanilang anak, ramdam ng mag-asawang malalampasan ni Sydney ang anumang pagsubok na kanyang kakaharapin. Sinisiguro rin ng mga ito na parati lamang ang mga itong nasa kanyang tabi, nakaalalay habang tinatamasa nito ang kanyang independence. Simula pagkabata ay super close na ang mag-inang Sydney at Brenda. Lumaki si Sydney na medyo may pagkamahiyain pagdating sa ibang tao dahil nasanay na ito na laging ang kanya lamang nanay ang kasama. Kaya naman proud si Brenda sa anak nang sa wakas ay unti-unti itong natutong makisalamuha sa iba. Dahilan rin upang lumabas ang kumpiyansa nito sa sarili. Umaasa ang mag-asawang Powell na magiging smooth ang three years pang darating hanggang sa makatapos ito ng pag-aaral. Ang lingid sa kaalaman ng mga ito, mararanasan ni Sydney ang unang dagok pagkatungtong pa lamang ng second year semester nito. Nang magsimula ang kanyang mga unang klase noong late August twenty nineteen, unti-unting nahirapan si Sydney sa demand ng kanyang course. Bagkus ay mas nawiwili ito sa mga social activities. Kaya't madalas itong absent sa kanyang mga klase o kaya naman ay hindi makatapos ng kanyang mga assignment. Bunga ng mga gawaing ito, sa unang semester pa lamang ng kanyang sophomore year ay pawang mabababang grades na ang nakuha nito.
At bago pa man mag-winter break, isang masamang balita ang natanggap ni Sydney dahil sa mga bagsak nitong grado. Nailagay ito sa isang academic probation. Nangangahulugan na kapag hindi pa rin nag-improve ang grades nito sa susunod na semester ay maaari itong masuspindi. Inilihim ito ni Sydney sa lahat, lalo na sa kanyang pamilya. Sa Mount Union University, mayroong ginagamit na mobile at desktop application kung saan maaaring magbayad ng tuition, kontakin ng school administration, at mamonitor ng mga magulang ang grades ng kanilang mga anak. Kailangan lamang mag-submit ng mga ito ng request. Sa kaso ni Sydney, tiwala ang mga magulang nito na maayos ang lahat sa kanilang anak. Walang dahilan upang mabahala ang mga ito sa kanyang grado. Hindi rin ugali nina Steven at Brenda na panghimasukan ang privacy ni Sydney. Ngunit sa kasamaang palad, hindi bumuti ang mga marka ni Sydney. Sa halip ay nagtuloy-tuloy ang pagbagsak ng mga grades nito. Tatlo sa apat nitong subject ang hindi nito naipasa. January twenty twenty nang magbalik ito sa kanyang dorm matapos ang Christmas at New Year break kasama ang buong pamilya na parang walang problema. Hindi nagtagal ay tuluyan na nga itong nasuspindi sa university. Bilang suspended student, bawal na itong manirahan sa dorm, umattend ng klase at gamitin ang mga facility sa campus. Available lamang ito para sa mga full-time student. Gayunpaman, nagpatuloy ang mga gawain nito bilang isang normal na estudyante. Kahit ang best friend at roommate nitong si Lauren ay walang kaalam-alam na nagpapanggap na lamang pala ang kaibigan. Nagsisit-in ito sa mga klase at patuloy pa rin ang pag-attend sa mga sorority events. Paniwalang paniwala ang mga kaibigan ni Sydney na isa pa rin itong regular. Sa kabila nito, hindi na nagawang itago pa ni Sydney sa school administrators ang kanyang lihim. Kinumpronta nila ito ukol sa pananatili sa school gayong hindi na ito enrolled. Noong una ay itinanggi pa nito ang suspension, bagamat nang banggitin na ng admin ang tungkol sa sulat na ipinadala rito, wala na itong nagawa kundi aminin na hindi na nga ito estudyante roon. Inamin ni Sydney na pinipilit nitong ayusin ang kanyang issues. Nang magsuhestyon naman ng admin na tulungan itong ipaalam o kaya ay ipaunawa sa kanyang mga magulang ang kanyang mahirap na sitwasyon, tumanggi naman si Sydney. Bagkus ay sinabi na ayaw nitong bigyan ng alalahanin ng mga magulang dahil sa kanyang marka, kaya naman nag-request ito ng extension bago tuluyang lisanin ang campus. Sumang-ayon naman ang mga ito sa hiling ni Sydney. Nag-set ang mga ito ng istriktong timelines upang umalis si Sydney, subalit pawang nilabag nito ang iba't ibang warnings.
Katapusan ng February nang sabihin ni Sydney kay Lauren na kailangan nitong umalis pansamantala upang ayusin ang mga bagay-bagay. Subalit ang katotohanan, nilisan nito ang dorm at lumipat sa iba't ibang hotel sa kanilang area gamit ang pera na pambayad sana sa kanyang partial tuition. February twenty-four, kinailangan ng makialam na security upang palayasin ng tuluyan si Sydney. Noon ay wala nang magawa si Sydney kundi tanggapin na wala na ang kanyang scholarship at hindi na siya estudyante pa ng Mount Union. Hindi na nito maitatanggi pa ang katotohanan. Matapos ang maraming taon ng paghihirap ni Sydney para sa kanyang mga high achievement noong high school, sa isang iglap ay naranasan nito ang pagkabigo. Hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa kanyang proud loving family. Noon ay tumindi ang pressure na nararamdaman ni Sydney dahil anumang oras ay maaari nang malaman ng mga ito ang pinakatatago nitong sikreto. Hanggang sa isang araw, nang subukang mag-login ni Steven sa online portal ni Sydney upang magbayad ng balance sa tuition, parati itong nakikick out. Makailang beses nitong sinubukang pumasok, subalit sa kung anumang kadahilanan ay bigla na lamang itong nalalog out. Kaya naman agad nitong kinonsulta sa anak kung ano ang nangyayari. Sinabi nito na maaaring may problema sa app at ipapaalam niya ito sa staff ng school upang ayusin. Wala namang dudang pinaniwalaan nito ang sinabi ni Sydney. Ngunit hindi nagtagal, isang tawag ang natanggap ni Steven mula sa university. Laking gulat nito nang isiwalat ng staff na hindi na-enrolled ang kanyang anak. Nang tanungin kung kailan pa, sinabi ng caller na hindi na ito maaaring magbigay ng iba pang impormasyon. Mas maigi umano na tanungin na lamang nito si Sydney. Labis ang gulat ni Steven sa hindi inaasahang balita. Dali-dali nitong chinek ang tracking app na Life three sixty na ginagamit ng kanilang pamilya upang malaman ng lokasyon ng bawat isa. At nadiskubre na naroon si Sydney sa kanilang tahanan sa Akron. Agad itong nagpasyang umalis sa trabaho bandang eleven thirty ng umaga upang kumprontahin ang anak ukol sa kanyang natuklasan. Iniwan nito ang kanyang cellphone sa opisina upang hindi makita ni Sydney na pauwi ito sa kanilang bahay. Pagkarating sa tahanan, dinatnan roon ni Steven si Sydney. Wala itong choice kundi ibulgar ang katotohanan. Inamin nito ang lahat sa kanyang ama at sinabi na ilang linggo na itong wala sa campus.
What was, when, when she told you this, what was your response to her?
That we would work it out.
Okay. Do you remember telling her, and I know you had a conversation with the police too, do you remember telling her that, you know, you, you, you can't run away from your problems, you have to face them? Do you remember?
I said we'd go through, let's get through, through this semester, and if you needed to take the summer off or go to, we would work through it. I remember she said, you know, all her friends have their shit together and she doesn't, and I told her, no, that's not the, that's not true.
She said she didn't. Sydney.
She didn't know what she wanted to do, it sounded like.
Sure.
Nag-confess ito ukol sa kanyang nararamdaman bilang failure. Hindi naiwasang ikumpara ni Sydney ang kanyang kabiguan sa kanyang mga kaibigan na tila umano abot kamay na ang mga goals at pangarap sa buhay. Matapos pakinggan ang mga hinaing, ipinaramdam ni Steven ang simpatya at suporta sa anak. Batid nito ang potential ni Sydney, kaya naman positibo ito na malalampasan ng anak ang pinagdaraanan. Nagsuhestyon rin si Steven na kontakin si Brenda dahil masanay ito sa mga ganoong klaseng sitwasyon. Habang pabalik si Steven sa kanyang trabaho, papunta naman si Brenda kay Sydney upang siya naman ang kumausap rito. Sa mga sumunod na oras, nagpalitan ng mensahe ang mag-asawa tungkol sa crisis ni Sydney. Bandang twelve forty-one p m, nag-send si Steven ng mensahe kay Brenda na kailanman ay hindi na nito nareplyan.
Did you stay at home? I'm sorry, do you need a minute?
No, go ahead.
Uh, take your time, sir. Okay. Did you stay at home until Brenda got there, or did you leave before she got home?
I left before she got there.
Did you, um, after you left, uh, did you share any text messages with Brenda about what was going on with the school and, and everything?
I don't recall the time.
Samantala, sampung minuto lamang ang lumipas, isang tawag mula sa kaibigan na isa ring detective sa local police ang natanggap ni Steven. Tinanong siya nito kung okay lamang ba ang lahat. Narinig umano nito mula sa kanilang department na nagpadala ng mga officers sa Powell resident. Noon ay kinutuban agad si Steven na mayroong nangyayaring hindi maganda.
She's, she's on the ground. So there's Who is it? My mom. There's someone.
Broke in the back window.
All right, hold on.
And she's on the ground. And there's, there's
Hold on. Come on.
Is she okay? Is she gonna be okay?
Come on. Come on.
I want my dad.
What happened? What's going on?
Makikita sa video na kuha ng law enforcement ang isang naghihysterical na teenager na sumalubong sa may pinto. Balot ang katawan nito ng dugo. Nagpakilala itong si Sydney Powell. Sa paghahalughog ng mga pulis sa bahay, natagpuan ng mga ito ang katawan ng isang babae sa master bedroom. Kinilala ang biktima na si Brenda Powell. Inilayo ng mga pulis si Sydney sa crime scene upang kumalma saka ito kinuhanan ng pahayag.
What's going on?
There was, we heard a bang. And she, we, we heard a bang. And she told me to get out. And then I heard screaming. So I came back and she was on the ground.
Ayon kay Sydney, pinasok ng intruder ang kanilang bahay. Nakarinig na lamang umano ito ng malakas na tunog at biglaang sumulpot ang isang lalaki na umatake sa kanyang ina. Habang nakikipagbuno, hiniyawan umano siya ng ina na tumakas kaya naman nagtatakbo ito palabas. Habang palabas, naririnig ni Sydney ang malakas na panaghoy ng kanyang ina. Bakas ang takot at trauma kay Sydney habang idinidetalye ang mga kaganapan. Hiniling nito na makita ang kanyang ama. Maya-maya pa ay dumating si Steven at agad na dumiretso sa anak. Hindi nito mawari kung ano ang nangyayari. Nang akmang kakausapin nilang muli si Sydney, bigla na lamang itong bumagsak sa kanyang tagiliran. Naninigas ito at nakaposisyon na tila isang fetus. Maya-maya pa, tila hinahampas nito ang kanyang ulo sa semento habang kinukuskus ito ng kaliwang kamay. Kasabay nito, nauna nang isugod sa ospital si Brenda. Hindi ito nakasurvive sa lala ng injuries. Pumanaw si Brenda Powell sa edad na fifty years old. Tumamo ito ng halos tatlumpung tama ng saksak sa kanyang leeg at dumanas ng matinding hampas sa may ulo. Sa patuloy na investigasyon ng mga pulis, binalikan ng mga ito ang sitwasyon ng bahay ng mga Powell. Unti-unting binubuo ng mga ito ang posibleng nangyari. Magulo ang loob ng tahanan at mababakas na nagkaroon ng komosyon. Ilang mga gamit ang nakatumba at basag. Marami ring bakas ng dugo na nagkalat sa iba't ibang parte ng kabahayan. Sa master bedroom kung saan nakita si Brenda, natagpuan ang murder weapon, isang cast iron frying pan at steak knife.
Mula naman sa mga impormasyong nauna nang ibinigay ni Sydney, napuna ng mga investigador ang ilang inconsistencies batay sa mga ebidensya. Una na ang basag na salamin ng bintana na sinasabing dinaanan ng intruder. May mga bakas ng dugo sa labas ng salamin, indikasyon na binasag ito mula sa loob ng kung sino man pagkatapos ng krimen. Kapansin-pansin rin ang mga sugat sa kamay, mukha at braso ni Sydney na tugma sa injuries na maaaring makuha sa pananaksak, pati na rin sa pagbasag ng salamin. Samantala, sa dami ng tama ng saksak ni Brenda, tila personal ang motibo ng sospek at hindi lamang isang uri ng random attack ng hindi kakilala. Hindi rin nagtagal ay natuklasan ng mga ito na bago ang kanyang kamatayan, nakausap pa ni Brenda ang school staff na siyang tumawag sa nine one one nang aktwal na marinig ng mga ito ang tila kumosyong nagaganap habang kausap nila ang biktima sa telepono. Sa gitna ng pag-uusap ni Brenda at ng staff, bigla na lamang itong nawala sa linya nang marinig ng mga ito ang ilang malalakas na kalabog. Kasabay nito ay ang malakas na pagsigaw hanggang sa maputol na ang tawag.
Okay. And Miss Gaffney, what happened next?
Um, there was a very large or a very loud sort of thud sound, like a pound, a pounding or a thud, um, accompanied by a, by a pretty loud scream. Um, and, um, the scream might have actually pr- been first and then the thud, as I think about it.
Okay.
And then, um, there was sort of a an expulsion. The other sound that I heard at that same time, or, or right after, was sort of an expulsion of air, like the air was knocked out of somebody.
Okay.
Um, I, I, I'd always heard that expression of the air being knocked, you know, having the wind knocked out of you, but I didn't, that's actually what it sounded like. Um, and then several more repeated thuds. I don't, I don't know how to describe the sound.
No, and that's okay. And you could, you and...
Sa puntong yon ay may kutob na ang mga staff na may nangyayaring masama. Kaya naman pilit na kinontak ng mga ito ang numero ni Brenda. Subalit panay lamang ang pagriring nito. Hanggang sa maya-maya pa, may biglang sumagot sa tawag ng mga ito. Nagpanggap itong si Brenda. Noon ay kumpiyansa ang mga staff na si Sydney na ang nasa telepono.
Now, Miss Gaffney, did you recognize that voice on the line?
Yeah, it was not Brenda.
Okay, was that Brenda Powell? Who did you recognize that voice to be?
I, I was sure it was Sydney. Both Dean Fraser and I looked at each other and, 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 and sort of shook our heads at each other and said, that's not, that's not Brenda.
Diretsahang sinabi ng staff na alam nitong si Sydney na ang nasa kabilang linya at parating na umano ang mga pulis. Hanggang sa bigla muling naputol ang tawag. Sa pagkakataong yon ay agad nang tumawag sa emergency ang mga staff ng Mount Union.
Um, and he then said, I, I don't, Sydney, I think this is you. This, this is not Brenda.
Mula sa mga matibay na impormasyong ito, naniniwala ang mga pulis na si Sydney ang totoong killer ng kanyang ina. Palabas lamang nito ang istorya ng panloloob upang pagtakpan ang kanyang brutal na krimen. Noong April six, twenty twenty, inaresto na ng mga pulis si Sydney. Formal itong sinampahan ng kasong murder, felonious assault at tampering with evidence. Subalit makalipas ang ilang araw, matapos mag-plead ng not guilty, nakapag-bond si Sydney ng halagang two thousand dollars sa tulong ng kanyang lola. Pansamantala itong nakalaya at tumira sa bahay ng kanyang grandmother habang hinihintay ang trial. Sa kanyang paglilitis noong September twenty twenty-three, iginiit ng depensa na dumanas si Sydney ng schizophrenia o matinding halusinasyon nang maganap ang krimen. Wala umano ito sa kanyang sarili nang mapaslang ang ina. Bilang patunay, iniharap ng mga ito ang tatlong psychiatrist na nagsuri kay Sydney. Ayon sa mga ito, bago ang attack, ilang buwan nang dumarana si Sydney ng visual at audio hallucinations. Hindi na umano nito matukoy kung ano ang realidad. Gaya na lamang ng delusyon nito na siya ay naka-enroll pa sa college. Taglay umano ni Sydney ang legal definition ng insanity due to psychosis. Hinding-hindi umano magagawa ni Sydney ang brutal na paslangin ang sariling ina na mahal na mahal nito kung siya ay nasa katinuan. Ito rin ang mariing pinaniniwalaan ng pamilya ni Sydney. Sa pre-trial, humarap si Steven at pamilya nito upang manindigan para kay Sydney. Hiniling nito sa prosecutors na wag nang ituloy ang murder charges laban sa anak. Ipinahayag rin nito na noon ay kasalukuyang umiinom ng mga gamot si Sydney at maigi nilang binabantayan. Nakabalik na rin umano ito sa katinuan at hindi na magdudulot ng anumang panganib sa lipunan. Samantala, makikita naman sa buong trial ang pagiging emosyonal ni Sydney. Parati itong napapaluha, lalo na sa tuwing babanggitin ng mga witness ang pangalan ng kanyang ina. Sa kabilang banda, inilatag naman ng prosecutors ang mga ebidensya na si Sydney ay isang cold-blooded killer at self-entitled brat. Alam umano nito ang kanyang mga ginagawa bago, habang nangyayari at matapos ang pagpaslang kay Brenda.
Malinaw umanong pruweba na guilty ito nang mag-stage ng nangyaring panloloob sa kanilang bahay at pagtanggi na sangkot ito sa krimen. Nasa katinuan umano ito nang magpanggap bilang Brenda habang kausap ang staff ng school. Pati na rin ang magsinungaling sa kanyang ama sa telepono matapos lamang ang murder. Isa ring psychologist mula sa panig ng prosecutor ang humarap at iginiit na hindi schizophrenia ang sakit ni Sydney kundi anxiety at personal disorders. Inaral nito ang halos isang libong pahina ng phone records kabilang na ang messages, internet at social media searches kung saan tugma ang mga ito sa typical eighteen-year-old teenagers. Sa isa namang nakakakilabot na palitan ng mensahe sa pagitan ng mag-ina noong February twenty-five, twenty twenty, ilang araw bago ang murder, diretsahang sinabi ni Brenda kay Sydney na pakiramdam nito ay parati siyang ini-scam ng anak. Dagdag pa nito, kailangan umano ni Sydney ng grades upang mapanatili ang scholarship nito. Sinagot naman ito ni Sydney na maayos ang kanyang mga grades. At sa huli ay nagsabi ng thank you very much. Ilang mga kaibigan rin ang nakausap ng mga detective na nagpapatunay na normal ang mga ikinikilos ni Sydney bago ang araw ng krimen. Naniniwala ang prosecutors na sa takot ni Sydney na malaman ng kanyang mga magulang ang kanyang lihim ukol sa pag-aaral, hindi nito nakontrol ang sarili at nagawa ang hindi inaasahan. Matapos ang dalawang linggong trial, inilabas na ng jury ang hatol. Guilty of all charges.
Miz Powell, is there anything you want to say to me at this time? Oh, all right. On count one, ma'am, I sentence you to an indefinite sentence of fifteen years to life in the Ohio Department of Corrections. On count four of the indictment, I sentence you to three years in the Ohio Department of Corrections. Those two sentences to be run concurrent with and not consecutive to each other. Ma'am, understand that you have a right to appeal this decision. And that no
Nasintensya nito ng labinlimang taong pagkakakulong. Magiging eligible lamang ito sa parol pagtungtong nito ng thirty-eight years old. Noon ay nineteen years old pa lamang si Sydney nang mahatulan. Kung nagustuhan mo ang ating kwentong krimen, huwag kalimutang mag-like, subscribe at comment sa kung ano ang iyong opinyon tungkol rito. At laging tatandaan, mahalaga ang buhay. Huwag kang papatay. Maraming maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli.